Maayong hapon sa tanan, so dito sa atoang guide update or B G guide para sa atoang zero five two alas dos. Ay ay ay, saya nga sa atoang ako no. Sakto ra gani man sir kay nigeto ko. Nigeto ron ta ko no, zero two ako gidala. Pero ay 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 na lang gyud. So ako gibuhat gani man sir na atay zero eight five, natay zero seven two S P na to. So zero eight mon sir, nigeto ko sa eight zero eight K B E. Resulta alas nuwebe. zero ug two nigeto ko sa alas singko nga resulta nga zero three two. Sipyat ra gyapon mon sir. <laughs> Tungod kay ang siyete ako gipamaris pero na siya sa dos mo na siya nga zero seven two ako gipili. So sa eight zero eight kagabi mon sir, gidala na akong eight zero. So diri sad ko ni mirror sa zero mo nang singko, zero five eight, ah, zero eight five ato ah. So ano ra dakpan no? So pit sa singko man di ay karon. Okay. So mo na siya. <laughs> Sipyat. Talaban gyapon mo sir. Sige, sila na natong zero eight five no og zero seven two na to. Sakto ta tong zero no, zero zero man sir. Poste na to. Sige lang laban. So padayon gyapon main vlog man sir. Inyo kalimti atong main vlog sa pa naka subay din ha palihog. Asa naman to? one, two, three. Okay? So, dirita sa subay niyo guide update the first vlog mga sir ha. Hindi na mo kalimot pagsubay sa ato ang main vlog mga sir. Check lang niyo palihog. So, padayon na gyapon na atong main vlog nga akong ihatag karon mga sir, kaya ang ato ang waiting combi. So, base sa zero five two mga sir, natin basta nga zero five zero din ha. And then, seven five one, six four two. Pwede ka po mag zero seven six, five five four, zero one two, escalera. So, base na mo sir, escalera na to kay five seven six, five six four, zero one two. So, muna siya no, mga escalera na possible mo sir. So, base mo sir kay nag zero five two man. So, kung ganahan mo mo combine. So, zero zero five five ug two two. So, pwede na combine. So, kani zero zero ug two two, natay main vlog na to ana, si five five may wala. Okay? So, basin ganahan mo double man sir. So, basin mo double. So, double lang ninyo. So, base sa itong guide natin plus tara nga zero five zero. So, partner na niya man sir si zero five five. Okay? Og sa five two mo, so base diri, si five five two ra ang naa. Si two two five ug wala. Basin matang-atang siyang double, ha? So, double na to, kani zero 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 ug two two na natay main vlog na.
So basin uh, mo sulod siya. So kagahapon sa alas dos sa one seven seven naatay double nga two two. So napod ang zero two zero. So pwede if ever gana mo mo double sa two zero, ha? Wala lang. So try na to basin mo double siya ug mo S K mo. So natay zero two din ha ug mo geto sa zero ug two, pwede mo mag zero one two. Copy mo sir. So basin ganahan mo mo double ana niya. Okay? Mo geto mo laktod mo sir sa zero five, hala, parisin nyo din ha. Pwede mo mag seven five zero kana. Okay? one five zero lowest number. Okay? six five zero, four five zero. Ug sa five two mo, pwede mo mag seven five two, zero five two. Okay, one five two, six five two, four five two. Ug mo geto mo. Okay mo sir. Sa proceed ta sa ang akong waiting pair karon and waiting combi na to. Kani nga waiting pair, waiting combi mo sir, pwede ra gyapon niyo ni bet sa swerto kung bet niyo kay duha man naka-digit ha. So waiting pair na to, sabay niyo yung guide update ni first vlog palihog ha. Natay four six six four. Paresin niyo sir, dato mari sa four six six four. All ha. So base na naman sir natay plastada diri nga ah, uh, say tawag ani two four six or six four two. So base nga namo diya sa B G guide na to. Base sa tong B G guide mga akong combination din ha, base sa two four six six four, seven six four, eskalera nga five four six. So ay magkumpiyansa kay kagahapon duha ka buok ang double, alas dos ug alas nuwebe. So alas singko ra single number. So basi nga namo ma-S K din ha. Pili jud kay ninyo bitbiton si five four six. So nga namo ma-S K. So nalagyan po na diya sa tong guide ha. So single number ang akong i-bet. Sample lang na siya. So if ever gusto mo double na niya sir, take note sa alas dos kagahapon natay four four double all. So ang plaster dito kay four four seven. So nagawas mo na sa S T L. Kung oras no, daog ta na kagahapon S T L na to. Okay mo sir? So guides only lang nakuha. So basin nga na mo double o di ba ka mo eskalera mo. Kay single number ang nakuha ani mo sir. Okay? So alam mo kumpiyansa sa five zero zero five. So basi magpadayon gyapon, pitsa singko man gud karon. So basin nang iyang double may mulusot. Ay makalimot pagsubay sa tong main vlog palihog ha. So nakiusa ka double didto. So daghan na dito nag-ingon no nga daghan daw kumbi. Mo sir guides only lang gyud nato ah, paswerte ay lang gyud natong kumbi. Ha? So nato daw sa comment section, nara jud to din na. So kung dito lang delete, makita to ninyo ang comment dito. So shoutout sa tanan natong mga viewers din ha, sa mga solid din ha. Thank you, thank you kaayo. So guides only lang jud niya to ah. So night time mo kaswerte ta, so daog ta. So na jud time sir kung dili atong swerte, so mo na nga pang slideran or dili mo ato ang Di mo sakay atong combination. So basic gani man sir sakay yung duha, sipyat lang ito sa ato ang guide nga gigamit ha. So ana ra jud nato ang guide mga ma'am sir. Copy? So take note atong atong maintain last day karon ha. Ay kag ugma pa di ay. Pizza size day ito no. Ang atong four three eight. Okay mga sir. So lapit pamari sa four six six four, parisi lang ninyo palihog. So guys, only lang yun ni ato ang mga sir. So kabantay mo ang atong waiting per sama karer no kung gi-update mo sir, i-recap ko ni ugma kay ngano man atong niagi mo sir waiting combi atong lusot. So ingon paglanto sa main vlog, wala daw sa main vlog. So mo na siya nga sa gani akong gi-recap. So nahulog to siya murag pulo tanan apil to no. B G guide na to. Siyempre murag i-apil na to ni kay makita man niyo din ha. Murag pulo to kabuok ka combination mga sir. Okay? So daghan na ba kayo na no? So all draw guide mo siya mga sir. So una gini mo sir nakatago sa combination mga guide atong gikuhaan nga ihatag sa inyo. Unya do siya sa alas dos alas nuwebe ko pattern or guide yung sa perte na tong pildiha. So mo na siya mga sir nga alas dos, alas singko, alas nuwebe nga guide. Resulta magkuha ta na ihatag sa inyo ha. Okay mo sir. So copy. So pastor alam mo yun atong guide. So kagahapon mo sir, kaswerte man sad ta, di ba? So sakto ako atong guide sa inyo ha. seven seven natay seven seven all double. eight eight natay double nga eight eight all. Okay mo sir. So, sa S T L dito dyan ang plastada nga combination na to, ha? So five three seven, di ba? Paswerte lang yun atong guide. Pang seven four four, di ba? Target to to ay ito, Mindanao. S T L community members din ha. So nine four one. Paswerte lang yun atong guide mo sir. So sa last sa three D noon, guide per online ta. So last two jud nga plaster seven seven, so nakabayad ako last two tayo din ha. So last two tayo lang sad. Okay? Kay guide sa jud niya to ah. Are you sure? Di ba? So three ta mo sir. So ang akong i-best ni mo sir kay zero six four. Balik ko na to sa zero six four. Target round wall palihog. So kung di mo ganahan sa akong zero nga pamaris, indicate sa zero kay one, one six four, meron sa zero kay five, eskalera nga five six four. Matong gingon ako sa inyo. Okay, kung dili ninyo bet, mas syndicate mo oh, mo ah uh, mirror mo din ha, mo code mo na niya, pwede mo magdalag dos. Dos bang code? Okay. Pero nakagawa sa S T L kaganiya no, zero six two maguro to. two six ah uh, two six two maguro to. zero six. So kung magdala mag zero six, so basin mo subay. Pero four six six four magud ako ah. Okay? Pwede mag two six four din ha. So muna sa B G guide na to. Okay man sir. So anak lang update sa inyo ha. Palihog subay sa itong main vlog palihog ha. So thank you, thank you kayo. Salamat. So palihog kog check din ha or take notes sa ato ang waiting per and waiting combi palihog mo sir. So bye bye. Subay niyo guide update ni first vlog. Ay mo kalimot pagsubay sa atong main vlog karon mga ma'am sir. Bye bye. Salamat.